First time daw sumakay ng mga batch ko sa Giant Gaket, mga ka-Albem. Samantala ako sitakhan ako sumakay sa Giant Gaket, mga ka-Albem, at syempre mag-food trip na rin dito sa napakagandang floating house namin. Dito lang yan sa Mabahin. Napakasaya naman talaga namin dito, mga ka-Albem, kasi bihira lang kami magkakasama ng mga batch ko sa high school, mga ka-Albem. Kaya sulitin na natin. Let's go! Hello sa mga ka-Albem natin dyan. Araw, mga ka-Albem, magkita-kita mi sa akong mga batch sa high school. Kay mga ligo daw mi sa dagat. Og sa dihang nag-abot-abot na akong mga batch, mga ka-Albem, ang uban wala pa, amo pang gipaabot. Diyan na sila ni Heidi, mga ka-Albem, Almare. At napakasarap naman talaga ng kwentuhan namin dito, mga ka-Albem. Oh. Siyempre, bihira lang kami magkita-kita ng mga batch ko, mga ka-Albem, kaya sulitin na natin ang araw na ito. Og sa dihang gigutom nami pumaabot sa among mga kauban, mga ka-Albem, nga pa moabot, nagsima-sima sa amin diring dapita. Kay grabe na jud kagutom, mga ka-Albem, unsa na oras sa alauna na mintras nangaon mi diri, mga ka-Albem, ang akong mga kauban. Napakasaya naman talaga namin dito. Og sa dihang nakompleto na may ka-Albem matik, nagready dayon ako ang giant gaket, mga ka-Albem, kaya mo mo sakyan. Um na kayo, mga ka-Albem, mo grabe na high tide na jud siya, mga ka-Albem. Syempre dili ta makadto dito sa floating house, mga ka-Albem, og dili ta sakay og giant gaket dahil wala naman talagang pambot dito, mga ka-Albem, kundi giant gaket na lang available. Uy, grabe giant gaket gyud. Siyempre, mga ka-Albem, dahil napakalaking gaket na sinakyan namin ngayon, mga ka-Albem. Sobrang tuwa naman talaga ng mga kasama ko dito, mga ka-Albem, na nakasakay sila ng giant gaket. Ug sa dihang diyan namin sa floating house, mga ka-Albem, oh. Napakaganda daw ng floating house namin dito, mga ka-Albem, sabi nila. Sabi ng mga batch ko, nagustuhan nila dito, mga ka-Albem. Bisan one hundred katao diri, mga ka-Albem, di jud malunod ni nga floating house. At napakaganda pa dito, mga ka-Albem, dahil may C R to floating house na to. Hindi ka magproblema, mga ka-Albem, o kalibangon ka. <laughs> Kalibangon jud. Siya nga pala, salamat sa mga batchmate ko na nagkaroon ng time ngayon kahit napaka-busy nila. Napaka-enjoy naman talaga namin dito, mga ka-Albem. Sinulit na namin ang pagkakataong to na nagkita-kita kami ng mga batch ko.
Ug sa dihang naghaling na si Titil mga kalbim mo, napakasipag naman talaga ni Titil dito mga kalbim dahil gusto daw niya magtuwa. Tamang-tama mga kalbim, niabot na si Dondon nagdaog isda nga kilawon. Tami ani mga kalbim mo, napaka-presko talaga ang danggit mga kalbim mo na dabis diri sa amoang lugar ang danggit. Kinilaw nga danggit mga kalbim, syempre gitabangan din na sa akong mga bats mga kalbim mo, napakabait naman talaga ng mga bats ko dito mga kalbim. At napakasaya naman talaga namin dito mintras naglimpyo mi sa isda mga kalbim, makilawon og tuwahon. Syempre magpaksiw po ni mga kalbim, napakasarap naman talaga niyan dito sa dagat mga kalbim pag may tinulang pinaksiw. Saka kinilaw mga kalbim. Uy, grabe, napaka-presko naman talaga itong isda mga kalbim. Wow, tapos na among kinilaw nga danggit mga kalbim mo. Napakasarap naman talaga nito mga kalbim. At saka mga kalbim, mga na may kaduhang kaon na ni namo mga kalbim. Dahil hindi naman talaga papayag ang mga kasama ko mga kalbim og di sila kakilaw. Siyempre may pinaksyon na din dito mga kalbim at tinuwa nga danggit. Napakasaya ng mga kasama ko dito kumain mga kalbim mo. At siguradong di talaga sila magmamahay dito mga kalbim na pumunta sila dito dahil napakaraming kilawin mga kalbim mo at napakapresko talagang isda dito mga kalbim. At for sure, siguradong mabubungkag na naman ang baho nito mga kalbim.